Ayun po, tayo po'y kararating laan ng bukid. Ako ho ay nakapagpalit na, ay dumaan po ako doon sa amin sa bayan. Ay narito na po tayo sa bukid at ako galing kanina sa Sariaya. Bumili ho ako ng ano, pananim na bokchoy. Alam niyo po ba yung bokchoy? Mga papakita ko po. At ating hasikan na ito, bokchoy at saka yung, anong gagang tawag doon? Pechay mustasa po. Oh. Yun, tara po. Narito na po tayo. Uh, uh. Eh, eh, nasa lubong na si Chucho. Oh. Uh, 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 uh. Chucho! Ay, ating sisimpanin na pala rin ano. Na ay ano na rin yung baboy. Sisimpanin na po natin na rin ano. Sinampay. Natin, oh. Mm. Ari yung akin nilabang kanina. Yeah, ayos Chucho! Uh, uh. Ay, nahingi na rin yung baboy. Meron ako din ni Chucho, tinapay, oh. Bibigyan ko kayo, oh. Mm. Itim, si Itim, hindi nakakain tinapay. Oh, oh, oh. Hati, hati, dun, dun, dun. Itim mo. Oh, oh, oh. Oh, itim, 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 oh. Oh, tinapay, itim. Ah, hindi marunong si itim, itim, oh. Mm, iyo. Ay! Lakas, galing, oh. Mm. Pasalubong natin kay Chucho, tinapay. Mm. Maganda po ang kanina, ay ako umalis. Sa tilalabang ko muna eh. Mm. Hindi may pantrabaho na tayo. Ari po pala yung binili ko. Kanina. Mm. Ay, Chuy pala ang pangalan nila. Kaya pala hindi nila maano. Ay, Bok Choy ta ang tawag nila. Ay. Chuy, ari po. Try po natin magtanim tayo dito ng iba. At saka, na ay pa, meron pa. Tigisang guhit na pitsay mustasa. Dati binibili ko kilo-kilo ay minsan na hindi napapalahat. Nasasayang laang. Mm. Ari oh. Ari pitsay. Ari mustasa. Mm. Naghihiningi na rin yung baboy. Papakainin. Tapos po tayo magpupunla na rin pagkapapakain natin. Hapon na po ay. Oh.
Yan, nakapaglaban na kata ng pantarbaho. Papakain na po muna tayo ng baboy bago magpunla. Bale, ari pong inahin dito natin ay apat, ah, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Oh, lima. Apat po yung buntis. Ari po naman ay yung dalawa ay kay misis, dalawang itim. Tapos aring tatlo ay paalaga sa akin. Oh, paalaga. Kung mawawala ka, di ko makakaya. Eh, lagi ka na lang napanghek. Harapin ng bukas ng nag-iisa. Kung ako'y iwan mo, ano na tayo? Harapin ng buhay ng nag-iisa. Kung mawawala ka, di mo ba matatanggap ang pag-ibig ko? Aking pag-isan, ako iyong yayakapin. Hmm. Na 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 na, ako'y mahal mo rin. Kung ako'y iwan mo, ano na tayo? Hmm. Oh.
Mm. Oh, itek, itek, bebe. Oh, ito ang bibi, malayo. Mm. Papainumin po naman natin. Mm. <clears throat> Oh. Oh. Para nakamute, ano po? Sabay tigil. Mm. Yari. Tapos po minsan pinapais-na ko nung ano, niya pa si intabi po sa ano. Pinapais na ko nung mga kamuti na gana rin po ba? Yung mga reject. Kaya po hindi na ano, oh, yung isang maliliit. Pampadagdag din nila, pagkain nila. Dami rin pong gawa. Oh. Ito po yung araw-araw, magatapon. Oh. Aking sinta, sinabi ko sa rin, ayos na po. Tayo po na may magtatanim na ng ating bokchoy at pichay. Goods na po yung ating mga baboy. Pupunla na po tayo ng choy. Choy F one. Yan, ganda rin po pala kadami ang buto niyan. Eh, bahala na po. <clears throat> Kasabihan nga po na magtatanim, mas maraming pananim, mas maraming pwedeng pagkitaan. Oh. Pero hindi lang naidugtong natin. Pwede rin mas maraming pananim, maraming pagkitaan, maraming paglulugihan. Oh, ikot lang ho yun eh. Ano? Yan, tatanim na po tayo. Sana naman ay tayo sumayda dun sa kita. Yo. Ari po ay ano, palatak ang tawag sa amin. Papalatakin natin. Palatak.
Babawasan na lang po natin pagka naparami. Bali, ito na po yung ating taniman. <clears throat> Ari po ay <clears throat> tatlong pichay, tatlong mustasa, tatlong bokchoy. Choy po ang tawag dun eh, bokchoy nga eh. <clears throat> Ari po naman, kung napapansin niyo sibuyas na ari, ay yan po i-harvest lahatan pag sibulan nito. Yung mga susubra dyan, ililipat dito. Oh, yun po ang magiging ano natin dito sa sasubra. Oh. Marami na pong uri tayo ng crops dito na dahon ang produkto. Sibuyas, pechay, mustasa, tapos dito ay bok choy, tatlo. Sibuyas pa rin yung nasa dulo. <clears throat> Tapos ay ari, ano nga ba ito? Pechay o mustasa yung tigkabila. Tapos ari po ay tawag natin din nga. Kulang po sa kaya kasi itong side na rin. Kinchay. Yan. Yan po ay kinchay. Yan, kinchay na po ito. Si kinchay naman, once na palatak din po yan eh. Once na mara, makapal ang sibol, lipat naman natin siya dito. Yan, ito, pagkalugot nito. Ari po, isang plat pa rin po ito ay. Na ganito rin kataba. Na paglilipatan naman ng kinchay. Kinchay po, kinchay. Yung amoy mabango siya. O, sabi ng iba, amoy surot. Awan. Yun ang sabi ng mamimili eh. Ito na ho, yung ating mga pananim po dito. Oh.
Yan. Sabi ko nga po sa inyo, dinadamihan na natin yung <clears throat> iba't ibang pananim po natin. Gawa ng yung mga biyahero po na lumulusong dito na iba pong kumukuha. Kung ano-ano po ba hinahanap nila. Kumbaga, yun lahat ng ating tinanim ay pwede nilang hanapin. Oh, hindi ko naman po kinadamihan na rin. Tigagatlong plat lang ay abot na po yun. Oh. Yan, tapos ay ito, mga sili din. Siguro tatanim pa tayo ng iba. Para po ba, ano, hindi mag-ano-ano sa paglusong, kumbaga hindi nga masisiro. Yari sili, oh, nagbabanta na ng ano, paghinog. Wow. Tataba. Ngayon ang sili natin. Tapos po dun sa kabilang side naman, iba pa yun. Iba pa po yung mga tanim natin doon. Kamote, sibuyas, mais. Oh. Yun po ang ganap dito. Oo. Yan na nga yung sabi ko sa inyo, ang ganda na oh. Nakikitaan na siya ng tuwid na bulaklak. Oo. Medyo na init-init na po ngayon ay. Tapos yung ating pinya, andyan lang ho yan oh. Marigold. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano, kararating din lang po natin. Ay ako yung sabi ko, isasalit ko nga lang rin madali rin aking tanim, aray. At nang para medyo mamasa-masa pa po ay. Bago pa lang po ba na ano yung init. Mamasa-masa pa yung ano, yung lupa. Ay mas maganda magisak na at baka bukas mas maano pa yung init. Ang bilis magtuyo ng ano eh. Pagka yung pa malakas ang init. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ayan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.